Okay, onse trese ng aklat ng Mateo, balikan natin yung sinabi natin kanina.
So,
Yung kautusan na humula, yan ba'y sampung utos?
sige.
Doon sa Lucas sixteen sixteen.
Yan.
Pakinggan po ninyo ang sinasabi dito sa aklat ng Mateo. Kapitulo onse, talatang trese ng aklat ng Mateo. Ganito po ang ating mababasa, mga giliw na taga-subaybay. Sabi po ay ganito, onse trese ng aklat ng Mateo. Sapagkat ang lahat ng mga propeta at ang kautusan hanggang kay Juan ay nagsipanghula.
Mm.
Yung pala pong kautusan na nanatili hanggang kay Juan sa Lucas sixteen sixteen, ang ayon kay Mateo, ito po ay mga kautusan na humula. Ang sampung utos po, hindi kailanman yan hula.
Yan.
Tandaan po ninyo, ang sampung utos yan po ay batas moral.
Mm. Yan.
Hindi po kailanman humula. At sino ba ang hinulaan? Sa ayon doon sa ating binasa, hinulaan po yan ay yung nasa aklat ng uh, Lucas.
Oh, yun. Mm.
Balikan ulit natin ang Lucas sa Kapitulo twenty-four, ang bersikulo po ay forty-four, mga kaibigan. Ganito po ang ating mababasa. twenty-four forty-four ng aklat ng Lucas. Sabi po rito ganito, at sinabi niya sa kanila, ito ang aking mga salitang sinabi ko sa inyo, nang ako'y sumasa inyo pa, na kinakailangang matupad ang lahat ng mga bagay na nangasusulat tungkol sa akin sa kautusan ni Moises at sa mga propeta at sa mga awit.
Ayun.
Yung palang humula, mga aklat ito, Brother Johnson.
Yun. Oo.
Uh, sinasabi pala rito ang kautusan ni Moises na natili hanggang kay Juan, sapagkat yung pong kautusan ni Moises, kung tawagin nga sa, sa Hebreo ay Torah.
Oo. Nandoon yung mga sulat tungkol sa pagdarating na Kristo.
Oo.
Iyon.
At ang kahuli-hulihan nga po na humula ay si Juan Bautista, sapagkat siya yung forerunner ng ating Panginoong Jesucristo.
Mm. Oo. Yan. O, siya yung tagapaghanda ng daan. No?
Oo, kaya hindi po sampung utos yung nasa Lucas sixteen sixteen. Eh, yung pong nasa Lucas sixteen sixteen na natili hanggang kay Juan, yung po ay mga aklat na kung tawagin ay kautusan din ni Moises o yung Torah.
Yan.
Yan, hindi po yung sampung utos sapagkat hindi po humula ang sampung utos.
Okay.